Sa isang uh, malaking lutuan mga katropa, magpainit lang tayo ng tubig. Damihan lang natin mga katropa yung tubig natin. Pagkatapos, pag mainit na, lagay na natin yung ating uh, sibuyas. Hiniwa lang natin ito ng apat na hiwa. Tapos yung ating uh, pamintang buo. Kasama na rin yung ating dahon ng laurel. Pagkatapos mga katropa, isunod na rin natin yung ating bulalo. Isang buong bulalo to mga katropa, pinahati ko lang. Ilalaga natin to hanggang sa matanggal yung mga laman-laman. Kasama na rin yung litid na mag-separate dun sa pinakabuto. Takpan natin at uh, laga lang natin. Pag kumulo na mga katropa, buksan lang natin tapos tanggalin natin yung mga nakalutang o yung mga tinatawag nating impurities. Yung iba dyan, mga excess fats din mga katropa. So pag ano lang natin, tanggalin lang natin. Pag natanggal na natin, takpan lang natin uli mga katropa at tuloy lang natin yung paglalaga. So after mga one hour mga katropa, okay na to. Ito na. Nagseparate na yung mga laman at saka litid doon sa pinakabuto na kinakapitan nila. Pwede na nating i-turn off yung apoy. Tapos palamigin muna natin mga katropa.
So ito na mga katropa, malamig na yung ating bulalo. Uh, pwede na nating uh, isunod yung next step. Yung ibang nakakapit pa, tanggalin na rin natin gamit yung ating kutsilyo. Ayan oh. Tapos pati yung pinaka bone marrow, tanggalin natin. Ayan, tingnan nyo mga katropa oh. Ayan. Hmm, tingnan mo, ang lambot. Hindi tayo nahirapan sa pagtanggal. Ito pa, may isa pang uh, bone marrow, tanggalin na rin natin yan. Tapos separate lang natin yung lalagyan. Ayan, tingnan nyo mga katropa, pati yung mga buto-buto oh. Nagsiseparate din sa ano, kinakapitan nila. Ayan, tanggalin lang natin. Malamig na yan mga katropa. Pagkatapos, magpainit tayo ng kawali. Tapos lagyan natin ng mantika mga katropa. Medyo damihan din natin kasi ipa-fry natin yung ating bulalo. Ayan. Prituhin lang natin to mga katropa hanggang sa maging golden brown yung kabilaan. Ayan, lagay lang natin lahat. Tapos check-check lang natin mga katropa. Ayan, tapos baliktarin lang natin para yung kabilang side ay maprito din natin, saka maging golden brown din siya mga katropa. Hinaan lang ang apoy mga katropa para hindi siya kaagad masunog. Sa puntong ito mga katropa, okay na to. So tanggalin na natin siya sa mantika, tapos ilagay natin sa strainer. Kung mayroon kayong paper towel, mas maganda. Ito na mga katropa yung ating ingredients. Yung ating bulalo, hiniwa ko na rin ito ng maliliit. Yung ating uh, bone marrow. Meron tayong sibuyas, garlic, Yung ating chili. Meron din tayong lemon. Pagkatapos, meron din tayong seasoning granules. Yung ating broth cube mga katropa. Tapos gagamit din tayo ng black pepper powder. Yung ating uh, garlic powder. Tapos gagamit rin tayo ng asin. Gagamit din tayo mga katropa ng soya sauce at uh, oyster sauce. So umpisa na natin. Magpainit lang tayo ng kawali mga katropa, tapos lagyan natin ng man-, kunting mantika. Tapos ilagay na rin natin yung ating butter. Nilagyan natin ng kunting mantika ito mga katropa para yung ating butter hindi masunog. Tapos yung apoy natin, mahina lang din mga katropa. Tapos igisa na rin natin yung ating garlic. Igigisa lang natin to mga katropa hanggang maging uh, golden brown siya. Tuloy-tuloy lang nating halo-haloin para hindi siya masunog. Ayan. Pag golden brown na siya mga katropa, pwede na natin isunod yung ating sibuyas. Igigisa lang natin to mga katropa, mga fifteen seconds lang. Hindi natin iluluto ng todo yung ating sibuyas para medyo crunchy pa siya. Ayan, pagkatapos ilagay na natin yung ating bulalo, yung ating hiniwang bulalo. Tapos halo-haloin lang natin mga katropa. Yung pagluluto natin mga katropa, mabilis na lang to kasi luto na yung ating bulalo. Ayun, halo-haloin lang natin. Napakasarap na recipe naman to mga katropa at kakaiba. Pagkatapos lagyan natin ng ating oyster sauce. Kunti lang mga katropa. Pagkatapos lagyan na rin natin ng kunting toyo. Ayan, kunti lang para hindi umalat. Tapos halo-haloin lang natin mga katropa. Ayan oh, nakakatakam na naman. Kakaibang bulalo recipe to mga katropa. Iwan ko lang kung may nakita na kayong ganitong uh, recipe ng bulalo.
Yung bulalo pa lang, gustong gusto na natin. Tapos itong sisig, gustong gusto rin natin. Kumbaga ginawa nating two in one. Tapos lagay na rin natin yung ating chili mga katropa. Siling haba lang gamit ko mga katropa kasi wala rin namang uh, siling labuyo rito. Pero maanghang na rin siya. Tamang-tama lang. Pagkatapos mga katropa, lagyan natin ng ground black pepper. Pati na rin yung ating bone marrow, lagay na rin natin. Sunod na rin natin lagay ng ating seasoning granules mga katropa, yung ating magic sarap. Pagkatapos halo-haloin lang natin mga katropa. Ayan oh, napakasarap mga katropa. Pang-ulam o di kaya yung ano, alam nyo na. Paborito ng mga for the boys to mga katropa. Ayan, luto ng ating bulalo sisig. Ihanda na mga katropa ang mesa.